Sa ibayong dagat, naging pagresponde sa wildfire sa Hawaii, iimbestigahan kung may mga naging pagpapabaya. Habang Bulkang Etna naman sa Italy, sumabog. Si Joy Salamatin sa sentro ng balita.
Isang investigasyon ang bubuksan ng Attorney General ng Hawaii kaugnay ng wildfire sa Maui Island na itinuturing na bilang deadliest natural disaster sa bansa. Papalo na sa halos isang daan ang nasawi dahil sa sunog habang mahigit isang libo ang nasa evacuation centers. Masusi nilang pag-aaralan ang mga naging pagdedesisyon at hakbang ng otoridad bago mangyari, habang nangyayari at nang matapos ang wildfire sa naturang isla. Kabilang din sa iimbestigahan ang reklamo ng mga residente na kakulangan sa emergency warning at alerts. Nasa tatlong wildfire ang sumiklab sa isla ngayong linggo dahil na rin sa dry condition, mainit na panahon at malakas na hanging bunsod ng nagdaang bagyo. Halos isang daan na ang nasawi sa wildfire na inaasahang madadagdagan pa kasabay ng nagpapatuloy na search and rescue operations. Halos anim na po ang namatay sa matinding pagbaha at pagguho ng lupa sa Himalayan state ng Himachal Pradesh at Uttarakhand sa India. Bunsod ito ng ilang araw na epekto ng habagat sa hilagang bahagi ng India. Puspusan naman ang search and rescue operations para sa mga natrap sa mga gumuhong bahay. Binaha rin ang malaking bahagi ng Primorye Region sa Russia dahil sa Typhoon Khanun. Ayon sa Russian Emergency Situations Ministry, mahigit dalawang libong residente ang inilikas dahil sa hagupit ng bagyo. Nanawagan naman si North Korean Kim Jong Un na palakasin ang produksyon ng mga missile at artillery shell para ma-secure ng bansa ang military power at maging handa para sa digmaan. Kasunod ng pag-iinspeksyon sa mga pabrika ng armas, ipinag-utos ni Kim ang pagsasagawa ng mass production. Sinabi niya ito ilang araw bago magsimula ang taunang military drill sa pagitan ng South Korea at Amerika. Pumutok ang pinakaaktibong bulkan sa Europa na Mount Etna. Ayon sa National Civil Protection Agency ng Italy, nasa pre-alert phase ang bulkan nang pumutok ito. Ibig sabihin, mataas ang tsansa ng agaran pang pag-akyat ng lava. Libo-libong flights mula at papunta sa Sicily ang na-divert o tuluyang kinansela dahil sa aktibidad ng bulkan. Kauna-unahang panda na isinilang sa Singapore, nagdiwang ng kanyang ikadalawang taong kaarawan. Bongga ang selebrasyon na inihanda ng zookeepers para kay Lele mula sa mga cake, treats at regalo. Ipinanganak si Lele noong August fourteen, twenty twenty-one. Anak siya ng dalawang panda na dumating sa Singapore mula China noong twenty twelve. Joy Salamatin para sa Bayan.